Season pala ng duhat ngayon sa Pakistan at nakita ko nga kaya sabi sa asawa ko, ay duhat-duhat papabili tayo. Kaya ayan, huminto kami. At pinatikman nga sa asawa ko dahil tinanong ng asawa ko kung matamis ba. Yan palang nauuna na yan ay 600 per kilo. At ito namang isa ay 500. At ayan nga, tinikman ng asawa ko, ang sabi niya naman sa akin ay matamis nga. Pero nang tikman ko naman ay may pakla talaga. <laughs> Hindi siya matamis. Siguro kasi sobrang init dito. Tapos yung mga duhat agad na dry ba. Bibigla siguro yung pagkahinog nila. Kaya nga medyo mahal dito yung duhat. Sabi ko sa asawa ko, ba't ang mahal naman ng duhat? Sabi niya, mahal talaga duhat dito. Sabi niya. Kasi nga, kukunti lang din yata yung puno ng duhat dito. Hindi tulad ng ibang prutas na ubas, ayan, banana, mura ang mga prutas dito. Pero itong duhat talaga, nagulat talaga ako. Ba't ang mahal-mahal, sabi ko. At ayan nga si kuya, ipinipili niya na kami. Ayan, isa-isa nga niyang pinipili na ganyan. Ang binili pala namin ay kalahating kilo lang. Pag andito nga sa Pakistan si Adeel, ay madalas nga siyang kumakain ng duhat, lalo na pag ganyang season. Dahil di ba sabi nila, maganda daw sa diabetic yung duhat, lalo na yung mapakla. Kaya ayan si Adeel, madalas siyang bumili. At ayan nga, tinimbang na sa pangmalakasan timbangan nila. Ayan, kalahating kilo lang ang binili namin. Dito kadalasan na nagtitinda sa gilid, ayan mga nakakariton yung mga prutas nila. Tapos paggabi na, pagkatapos nila magtinda, pag uwi nila, itutulak na nila yung kariton na yan. O kaya pagka may single silang motor, ayan, sa single naman. Pero yung iba dito kadalasan donkey.